So kung naririnig nyo ako, andito tayo ngayon sa may Binangonan Lake Villa. Binangonan, sa may Tayuman. So, pakita ko lang. So, harap siya ng Tayuman School, Elementary School. So, doon sa last post ko kahapon ba yun? O nung nakaraan? Dami nagtatanong na yung mga existing account. So, mapapansin nyo na ang dami kong pag nag-message kayo, may automatic na lalabas na na parang yung automation message, lalabas yun. So, pag gano'n, hindi pa ako ang kausap nyo. Automatic kasi yun pag may message sa inyo, pag message nyo ako, lalo na kung ang type nyo is how. So, napakarami kasi ng tanong tsaka chat tungkol doon sa mga existing account. So, yun lang muna ang gagawin ko ng topic at ituturo ko kung paano nga ba solusyonan yun. So, yung mga na-replyan ko kasi napakarami, yung karamihan hindi ko na-replyan pero yung iba na-replyan ko. Sa mga naka-receive ng reply ko na tinatanong ko muna kung kayo ba ay verified na, na-scan na ba o hindi pa, tapos location. So, ang dahilan kasi, ang dahilan sa kung tinatanong ko kung verified na ba kayo o hindi pa, kasi merong dalawa yon. Dalawa. Una, pag verified na kayo, tapos na-uninstall nyo yung app nyo, tapos nilagin nyo existing account na, hindi maano yung Google. Hindi mahanap sa backup yung Google. Yan, so, ganito yun. Medyo maliit kasi ang chance na ma-revive o ma-fix yung ganong sitwasyon. Kita ba? Kita ba? Yan. So, may Google account to. Pero ang problema niya is hindi pa siya verified pero may Google account na, naka-backup na. So kung kayo ay verified na tapos na-delete nyo, tapos hindi nyo mabuksan o hindi mahanap yung backup sa may application, pwede nyo hanapin dito. Pwede nyo hanapin dito sa may Google. Kita ba? Kita? Kita ba? Google, hanapin nyo dyan.
So, andito pala. Yan, sa may ano, password and accounts. Kasi magkakaiba kasi yung ano, magkakaiba yung setting ng bawat cellphone. Tecno, Infinix, tsaka Samsung, Oppo, magkakaiba yung itsura ng setting niyan. So, ito andito sa may password. Kita ba? Password and account. So, Realme to, Realme. Tapos makikita nyo to, dalawang Google. Yan. Ito. Pipindutin. Sa may unahan. Tapos lalabas dito yung ano, info, personal, tsaka password and passkey. Ito, passkey. Yan. Lalo't kung hindi mo ano, kung nakakalimutan mo yung password mo. So walang data, wait lang ako, kunin ko lang. Password and passkey. Meron kasi dito yung mga nakalimutan nila yung password nila. So ito yon. Yan yung pre. Yan. Makikita mo yung ano dyan, yung app. Yan. Makikita nyo dyan, makikita mo dyan kung alin yung app dyan na nakalogin. Kasi meron dyan Facebook, yung mga application na pinag-loginan mo gamit ang email. Makikita mo dyan. Kunyari ito, yan yun. Yan yung app. Kita nyo ba? So ano, ulitin ko. Balik tayo sa setting. Kita ba? Tapos, itong password in account. Password in accounts. Tapos, itong Google. Yan. Siyempre, yung email mo na ginamit mo sa pag-login, yun ang bubuksan. Password and passkey. Wait lang, malabo. Maliwanag ko si Rite. Yan. Password and passkey. Kita nyo ba? Password and passkey. Pindutin nyo yun. Tapos ito na yung app. Password. So, ayan. Kung nakalimutan mo yung password mo, pwede mo makita rito. So, ayan o. Example. Kita ba? Putik yan.
Kita niyo ba? Yan yung account na naka-login sa may app. Kung nakalimutan nyo, pwede nyo makita dito. Kunyari nakalimutan nyo yung password ng account nyo, pwede nyo makita ron. Tapos yun yung gano'n naman yung sa ano, yung sa may na scan na pero nakalimutan yung account or password. Tapos hindi naman ma-detect ng app yung account o yung Google na ginamit mo. May dalawa kasi yan eh. Una, hindi nababasa or walang mahanap na account na naka-login sa app na ganon na account nyo. Pangalawa, pwede nating magpalit na lang ng cellphone, i-try natin sa iba kung hindi talaga gumagana. Maaaring hindi talaga natin na nalagyan talaga ng mismong Google account. Kasi minsan, akala natin nalagyan na natin pero hindi pa pala. Kasi pag naglagay tayo ng Google, akala natin success na, pero pag binalikan natin, naka-disable pa rin. So, mas maganda lagi natin dito double check na naka-enable. So, ang issue naman dun sa ano, sa hindi pa nai-scan pero naka-existing account yung application, ganito lang yung gagawin. Tapos yung sa next issue, katulad nito, in-uninstall ko talaga siya para makita nyo. Tapos doon sa next issue, yung existing account pero hindi pa siya verified, hindi pa siya na-scan. So ginawa ko siya ng video, tapos pinagsisend ko dun sa mga nireplyan ko. Yung mga nireplyan ko kasi yung iba hindi ko talaga kaya replyan, sobrang dami talaga. Yung iba kahit pa paano na-replyan ko, na-sendan ko ng video kung anong gagawin nila. So idudugtong ko na lang dito. So ang gagawin kasi doon, ginawa ko sila ng account, bagong account, tapos ilalagay nila sa cellphone nila. Ilalagay nila sa Google or sa email. Tapos imbes na mag-sign up kayo dun sa application nyo, pindutin nyo yung login, tapos yung binigay kong account, yun ang i-login nyo. Yun ang gamitin nyo para makapag pa-schedule kayo at makapag-appointment. So idudugtong ko na lang dito, sundan nyo na lang.